Noong 1917, sa AgusanDelSur, Mindanao, may natagpuang kakaibang rebulto. Isang diyosang gawa sa purong ginto, tinatayang higit 4 na pounds ang bigat. Ang tawag dito ngayon, GoldenTara o Agusan Gold Image. Pero ang tanong, bakit ito nawala sa atin? Ayon sa kwento, isang babaeng Manobo ang nakakita nito sa Ilog Agusan matapos ang isang malakas na baha. Nakaukit sa ginto ang isang babae, nakaupo sa lotus posisyon, parang isang diyosa ng kasaganaan. Sabi ng mga eksperto, kahawig ito ng mga estatwa sa India at Southeast Asia. Ibig sabihin, may ugnayan ang ating mga ninuno sa ibang sibilisasyon bago pa dumating ang mga Kastila. Pero pagkatapos ng pagkakatuklas, hindi ito nanatili sa Pilipinas. Isang Amerikanong kolektor ang nakabili at dinala ito sa Estados Unidos. Hanggang na ngayon, nakalagak ito sa Field Museum of Natural History sa Chicago. At sa kasamaang palad, hindi pa ito naibabalik sa bansa. Kung ang GoldenTara ay nanatili sa Pilipinas, baka nabago ang pananaw ng mundo tungkol sa ating mga ninuno na marunong sa sining, relihiyon, at may ugnayan sa malalawak na kaharian sa Asya. Ang rebultong iyon ay simbolo sana ng ating sinaunang karunungan at kayamanan. Ngayon, tanging mga litrato na lang at replika ang meron tayo. Ngunit sa likod nito, nananatili ang tanong: ilang ginto pa kaya ang nawala sa atin dahil sa pananakop at pang-aagaw ng ating kasaysayan? At kung muling matagpuan ang isa pang GoldenTara sa ating lupa, handa ba tayong protektahan ito bago tuluyang mawala ulit?